Action star. O C ang sagot. Bakit yan ang inyong sagot? Ikaw, Zoray.
Eto na.
Ay, Daddy Bills, nakita mo naman sa letter C pa lang, yan ang simula ng kanyang pangalan, ng kanyang screen name. Oh, letter C, Christopher De Leon.
Cardio!
Hoy!
Hoy!
Ay, hindi, biro lang.
Nag-action din naman yon.
Hindi.
Bakit yung ano mo, yung pangalan ng character niya, Cardio? May sakit pa siya sa puso.
Cardio! Cardio!
<laughs> Cardio?
Cardiologist.
Cardiologist! <laughs> May sakit nga sa puso.
Hindi, idol ko yan.
Ah.
Letter C. Sikat na sikat yan.
C.
Oo.
Action star ang sagot ng mga marites natin. Raisa?
Sige, C.
<laughs> Parang pinilit ka lang ha. Sige, C.
Hindi, C. Sige.
Ah, sige. Confirm na ba yan?
Confirm.
Ang sagot mo dahil ang hanash ng mga Nash ay C.
C.
Your answer is correct!
Gets ko na.
Gets mo na. At gets mo na, dapat alam mo.
Yes, hindi ko alam yung real name niya. Hindi ko alam real name niya talaga, promise.
<laughs> Di ba nagkatrabaho kayo?
Yes, pero alam ko siya as, ang tatawag ko sa kanya direct. So, parang,
Direct, oo. Kasi nga, ang tunay na pangalan niya ay actually, yun yung tunay na pangalan.
pangalan niya, is Coco Martin.
Screen name niya ay si Mr.
Coco Martin.
Coco Martin.
Hi, Direk!
Direct and writer na din siya.
Coco Martin.
Oo.
Yes, Direk Coco.
Oo, magaling na magaling. Ako, Mark.
Writer na din, director na din ngayon, producer as well. At paano ka ba namatay sa probinsyano?
Binaril ako sa ulo.
Ay, pinaril sa ulo?
Ay! Buti nabuhay kayo. Yung iba doon, nabubuhay pa rin eh.
Ala.
Di ba?
Buti nga yung pagkakapatay mo, markado.
Ano yung sa'yo?
Bakit ikaw?
Ay, Daddy Bills, ako, sabi sa akin, bukas uuwi ka ng probinsya, ha?
No taping.
O, di may kinunan ako, paalis. O, di na ako pinabalik.
Oh. <laughs> Pinauwi ka talaga sa probinsya.
Oo. Doon na siya nagstay for good.
Oo.
Oh.
Hi, Coco.
Si Casey rin, galing doon, di ba?
Oo, pinatay ako ni Coco.
Oo. Ay, ikaw pinatay ka.
Oo.
Oo. Mas masakit talaga yung pinaalis na lang, eh, hindi pinapatay.
Oh, tama.
Oo.
Bakit? Ba't di natin tanungin si Coco? Coco Latte.
<laughs> Chocolate yun!
Uy!
Oh.